Hello guys, what's up? This is J V's Official Channel. So welcome back to our video store channel. <laughs> It's been a long time. So guys, alam nyo ba na pwede na kayong magpa-convert ng Ggives real time? Yes, you heard it right. And legit legit din po yan. So, um, real time sa Ggives pwede na. So ngayon, yung trader na kinausap ko, yung pinag-convertan ko ng Ggives sa uh, last year, ay nag-offer na ng real-time Ggives uh, payment. So hindi na siya mag-antay ng few weeks bago ma-receive yung uh, Ggives to cash nyo. So yung GCash, yung ma-receive nyo is real-time, same day. So P M nyo lang siya guys, and I will put the, uh, her link below sa comment section para i-P M nyo na direct. And wag na po kayong mag-comment sa se-, sa comment section natin para hindi po kayo ma-scam. Beware po tayo sa scammer kasi marami pong scammer ngayon. So P M nyo lang siya directly yung sa link na ibibigay ko sa baba. Yes, legit po yan. Marami na po siyang napakonvert. And, uh, medyo famous na rin siya sa pagtitrade ng ganyan. And make sure yung link ko lang ang ipapalo nyo o ipipindutin nyo. Huwag kayong magpindot ng pindot ng ibang link dyan sa comment section kung hindi ako yung naglagay. Para iwas po tayo sa scam. So, yun lang guys. And, uh, sana ay mag, uh, magpa-convert na kayo sa kanya. And, uh, mabait po siya. Ayan, so antayin nyo lang yung reply niya. Huwag mainip at, uh, be patient. Kasi kung gusto nyo po ng real time, medyo malaki yung fee din niya. Pero kung gusto nyo, kung emergency yung kailangan nyo na pera, same day na pera, ay siya yung sagot sa mga kailangan nyo. Yung emergency cash loan, kumbaga. Pati G-Credit, pwede na rin sa kanya. G-Credit to cash. Ayan, marami pa siyang service guys sa kanyang, uh, F B page. So, tingnan nyo lang siya doon and, uh, make sure na naka-follow kayo sa kanya para sa mga updates. And beware tayo sa mga scammer guys, kasi maraming scammers ngayon. So, huwag kayong mag-, mag-click ng mag-click ng link sa baba or sa comment section na hindi ako yung naglagay. So, ilalagay ko sa comment section yung F B link o F B page niya para naman kayo ay hindi ma-scam. So iwas tayo sa scam guys. So yun pala yung sa TikTok niya na shop. Kung gusto niyo pong magpa-convert doon, yung medyo matagal pero mababa yung fee, fourteen, fourteen percent. Pero yung real time is twenty-five percent. Please, disclaimer lang guys, ito lang po ay sa mga gusto ng emergency cash loan. Yung i-convert yung ano, yung G-Gives ninyo. Kasi hindi po ito pwede sa mga maaarte, tsaka yung mga maraming kuda, basta pang, pang emergency lang talaga. Kung gusto nyo talaga ng emergency na pera, makukuha nyo agad yung sa real time. So yun lang guys, and please click subscribe, share to our video, and salamat po guys. Maraming salamat sa mga nag-review. Peace out.